Escalator sa isang department store itinala sa Guinness World Record bilang pinakamaiksing escalator sa buong mundo. Sa panahon ngayon, mas pinipili na ng mga tao ang convenience at comfort kung kaya naman mas pinipili ng karamihan na sumakay sa escalator at tumayo sa mahabang pila ng elevator kesa maghagdanan. Pero gugustuhin mo rin bang mag-escalator kung lima lang naman ang steps nito? Kung saan ito matatagpuan? Ito. Kilala ang Japan bilang isa sa mga most innovative countries sa buong mundo dahil sa dami ng gamit na matatagpuan doon na ang hatid ay convenience. Bukod pa riyan, marami ring makikitang mga bagay na sobrang kakaiba at sa Japan lang available. Katulad na lang ng escalator na ito sa basement ng Okadaya Morse Department Store na matatagpuan sa syudad ng Kawasaki na tinatawag na Petitcalator o Puchicalator. Kung bakit kakaiba ang naturang escalator, napakaiksi kasi nito at meron lamang 5 steps o 83.4 centimeters o 32.8 inches lamang ang sukat. Binuksan ang mall noong 1989 at naisip daw ng designers na pagkonektahin na lang ang underground level nito sa kalapit na Azalea Underground Shopping Center. Sa kalagitnaan ng pagpaplano, napagtanto ng mga designer na meron palang malaking concrete beam sa paglalagyan sana ng motor ng escalator. Gayunpaman, tinuloy pa rin ang implementasyon nito. Ayun nga lang ay naging lima lang ang steps nito. Pero huwag iismolin ang escalator dahil record holder lang naman ito at tinaguriang shortest escalator in the world. Ikaw, gagamitin mo rin ba ang escalator na to kahit lima lang ang steps nito? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation Stations DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9, DWIZ News TV at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.